Ayan mga bro, mga sis, magluto tayo ng adobo. Mga baboy, ayan ang patatas, ang hiwa ko maliliit lang pati sa karne. Ayan. Request naman ito ni Mother Dear. Ayan. Sibuyas, kamatis, bawang, atsal. Yan, pamintang crack, oyster sauce, bitsin, asin. Isang kutsarang toyo. Yan ang pangrekado. I-ano ko muna yung kaldero. Lagyan ko muna ng tawag nito, mantika. Ayan. Ano ko na. Isa na yung mga sibuyas, mga bawang, kamatis, atsal. Isang siling labuyo para medyo maanghang tong adobo nito at ito ang gusto ni Mother Dear. Yan, talong ipiprito. Yan, dalawang piraso ito. Yan, kasama ng adobo, request ng matanda. Yan ang ulam niya, ihahatid namin kahit na ulan. Yan, si bro magprito nito kasi natalsik-talsik ito.
Meron na po akong ano, shield. Ayan.
<laughs> Yan. Ito na ni bro yung talong. Baliktarin mo na today kasi nagbabrown na.
Sige, sige.
Yan. Pagkaluto nito at luto na ang adobo, dadalhin na to ni bro niya sa kanyang biyanan. Yan. Baliktarin mo na. Yan. Ilagay ko na yung baboy. Tapos medyo patuyuin, saka ko i-ano yung patatas. Pero yung patatas nakaprito na yan. Ilagay sa adobo. Yan ang gusto ni Mother Dear. Kaya yan, lutuan ko na para kay nanay. Ayan mo. Lutuan ko siya ng kalahating kilo para sa kanya. Yan, mga bro, mga sis, ito na, naluto ko ng adobo. Para kay Mother Dear. Paiga na siya. Yan, oh, wala nang gaanong sabaw. Yan ang gusto ni Mother Dear. Yan. Kaya mag-ingat po pala tayong lahat at may ulan at bagyo po. Ang lakas ng hangin at ulan, wala nang tigil. Yan. Simple ng adobo lang. Yan na. Takpan ko na para maluto.
Yan, luto na ito. Eh, pagkaluto nito, pati ng piniritong talong, ihahatid na ni Bernardino sa aking nanay, sa kanyang biyanan. Doon sa Balatong Street. Kahit na ulan. Kaya request ng matanda, pagbigyan. Yan. Adobo with patatas at saka pritong talong. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at viewers followers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pag napadaan po kayo sa aming munting channel, paki-like and share and comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi kayo updated sa aming mga video. God bless po. Bye!